Newsline.
Sa kaugnay pa rin tayong balita sa labas ng himpilan, malaki ang naging epekto ng African Swine Fever o A S F sa bentahan ng baboy sa mga palengke habang tumataas ang presyo ng itlog kada linggo at inaasahang pagsisipa pa ito pagpasok ng ber months. Ang karagdagang detalye sa live report ni Christopher Tirambulo. Christopher?
Is na ramdam na ang pagkatumal ng bentahan ng karne ng baboy at itlog sa Mega Q Mart sa lungsod ng Quezon ngayong araw. Ayon sa tindera na si Aling Baby, bumagsak ang bentahan ng baboy dahil sa banta ng African Swine Fever. Inaasahan niya na bababa pa ang presyo ng karne ng baboy sa mga susunod na araw, ngunit posible namang tumaas ang presyo nito sa pagpasok ng ber months dahil sa pagsipa ng demand. Ayon sa mga tindera, sapat pa ang supply ng karne ng baboy sa ngayon. Umaabot ng one hundred eighty pesos kada kilo ang presyo ng tenga, two hundred thirty-five pesos ang kada kilo ng batok, two eighty ang kasim, three fifty ang yempo, two seventy ang pork chop. Habang matumal din ang bentahan ng itlog. Ayon sa tindero na si Mario Villanueva, tumataas ang presyo ng kada tray ng itlog ng limang piso kada linggo. Sa ngayon, walong piso ang pinakamaliit na sukat ng itlog habang nine pesos and fifty centavos ang pinakamalaki. Inaasahan na tataas pa ang presyo ng itlog pagsapit ng ber months at kasabay nito ang pagtaas ng kanilang kita. Samantala, bumaba naman ang presyo ng kamatis mula sa dating one hundred eighty pesos kada kilo, ngayon ay naglalaro na lamang sa one hundred pesos hanggang one hundred twenty pesos kada kilo. Maganda naman ang bentahan ng kamatis at sapat naman ang supply nito sa merkado. Christopher Tirambulo, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Christopher.
Newsline.